Bakit sawa eh?
Basta na naman.
Ah!
Wow! Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan. Wow! Palo yan, ayan na. Ayan na.
Dala na nga.
Ayan na, ayan na, ayan na. Nadala na. Ayun. Ang pangalawang, ay, nakabit.
Punta lang kayo kung gusto niyo matuto, punta lang kayo kay Kakwentuhan.
Kay kakwentuhan.
Tumagi ko pati mga ilong.
At yung mga hindi marunong man chicks, yan, punta lang kayo dito.
Ah, dito kayo pumunta sa akin.
Ayan.
Nang mapalo din kayo ng asawa ninyo.
At kung gusto niyo naman um, makagawa ng maraming anak, punta kay Dudong, ayan.
Yeah, doon kayo, doon kayo ha.
Paturo kayo dyan.
Down, down, down yan.
Downtown yan.
Kung gusto niyo po ng tahimik na buhay, huwag niyo sundin yung sasabi nila.
<laughs>
Ay, di ko kuya.
Ayan, good morning mga tropa. At ito na yung pang limang laot namin dito sa bagong bangka. At ito, bali may dala kami isang buya. Uh, ibubuntog dito sa Pacific Ocean. Ayan. Atin natin kung gaano kalalim dito sa bubuntugan namin na ito. Dito kami sa fifteen one two four. Ayan, at bali naiulog na isang bato at pangalawang bato na ito.
Pigil kayo dyan ha, pigil.
Bakit sawa eh?
Basta!
Pangalawang bato! Pangalawang bato! Pangatlo na naman ang ihulog. Oo, oh, oh,
Basta na naman.
Tatlo na!
Ayan, tatlong bato na. At bali anim na bato ito. Ito.
Mga tali.
Yes! Yan, at nakakaapat na bato na. Ito ba doon? Apat na sa apat na tropa na nandito sa pabuntot ng
Sa kung malebot.
Hawakin mo na ito, hawakin.
buya. Si Dudong, si Titing, at siyempre nandito si Nonoy,
Alin na, alin na.
Mas, pigil mo yan, mas.
si Makmak,
Mamaya, mamaya.
si Pablit, si Kakwentuhan, at siyempre si Bogart, si Obin,
Sabay, dito ilagay mo na. Ilagay mo natin.
Bigay, bigay.
at saka si Lulay, Albo, siyempre si Wilbert, at saka si Nonoy.
Oo. Wala, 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 hindi kasali si Dudong. Ah, hindi kasali.
Nauna na. Nauna na.
O, kalaki, kalaki.
Oh, ay.
Kalaki, kalaki.
Ay, tataba.
Alam mo, hindi kasama si, si ano ah. Dudong ah.
Ano?
Ah! Wow! Woo! Suabe! Grabe. Gamit na gamit na naman si Bugart. Yan ang number one na gamit sa siya.
Ano ako, kapit?
Ah.
Gamit ka kapit.
Gamit na gamit yan. Tabi. Mga gamit.
Ba, ay,
Grabe, bakla ka. Grabe naman. Bak!
nagpasa naman.
Ikaw mo na ba?
Nagpasa naman.
Bak, pupunta pa pala sobrang lakas mo.
Eh. Sa lakas.
Yan nga pala kay Garcia may pulsa oh.
Pati, pati, pati!
Ay!
Ay, dito, dito.
Baba, baba, ba! Sige!
Oh!
Ayan na, ayan na! Ayan na, ayan na! Wow! Ate guys, okay na.
Kaya, kaya, kaya!
Ito, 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 ito,
Sobrang sa lakas.
Asa ka malaglag!
sa lakas. Ito naman ang bibitawan ngayon.
Yan doon, baka tayo paluin na yan.
Joy, tata, Joy!
Ay, atras, atras.
Baka tayo paluin.
Joy!
Atras tayo.
Ate King!
Ano?
Ay, sige. Mamaya.
Sige, sige, sige.
Sige.
Mamaya dong, mamaya dong! Ako dong, ako dong, ako dong.
Ayan guys, at namamalo yan.
Pamalo yan guys.
Ilag tayo. Ilag.
Tawahan niya ano mo. Baka mabugard.
Mamalo yan. Ayan na. Ayan na.
Yan!
Ayan na guys. Ayan na.
ten years ko nang ginagawa niya.
Isa na rito.
Patay ang ilaw ba?
Ayan.
Kayang ilaw.
Ay, ay. Si Maestro yan?
Lapit sa itaas.
Ay, si Maestro ay.
Lapit dito ay. Ah, wala ganun ka. Oh. Maestro ay. <laughs>
Yan, yan.
Ayan, bali meron kami isang rolyo rito. Shoutout nga pala sa magama na nagbaklas nung ano, ng mga tali ng gulo-gulo.
Oh, dito, dito.
May lahat maayos, maayos.
Sinong may front dito? Oh, gamitin oy.
Inubos niyo itong tali dito.
Hawakan mo.
Ay. Oo, mahulog yung tubo, Choy.
Uy, hawakan mo yan para. Tubo.
Magkano dito?
Yan na, mga mula hindi man oh.
Oh, punta riyan ka. Bubigiro tayo eh. Ba, kanina na rin ako sa taas, tawag ninyo ako.
Shoutout nga pala sa mga butigiro.
Anong gagawin natin diyan?
Shoutout nga pala sa mga taga-Tanawan at taga-Tayuman.
Ba, ano ka na yun?
Ayan, bali tingnan natin mga katropa kung ilang rolyo. Bali itong nakabalangbo na ito ay isang rolyo na yan. At susukatin natin kung gaano kalalim dito sa fifteen one two four. Ayan, nandito po tayo sa fifteen one two four sa Pacific Ocean. Tingnan natin kung gaano kalalim ito. Ito, shoutout sa ating team katropa. Ayan, masisipag yung mga yan. At siyempre si Lulay, nagagawa na ng habong.
Bayan ng isda.
Bayan ng isda. Ayan ang mismong silungan mga katropa. At si Dudong, katulong niya ngayon. Ayan. Shoutout nga pala sa mga tulog. Tulog na lang kayo. Ayan o.
Yun, bali natapos na yung isang rolyo. At ito, pangalawang rolyo na ito. Pangal pangalawang rolyo.
Putang ina namang
Guys, inuulit ko, nasa fifteen one two four po kami. Yan, dito sa Pacific Ocean.
Ocean Pacific.
Yan, sa mga gusto makaalam ng buya namin, panoorin nyo na lang, nasa fifteen one two four kami.
Para makapagmulta kayo.
Oo, ma. Pakita ko sa inyo yung paggagawa ng habong ni Bay Lulay.
Masilo ka na dyan, hindi ka talaga namin bayaran.
May insurance? Hindi talaga mabayad, naka-insure tayo.
Oo.
<laughs>
Okay, babang.
Galing mo, at naka-vlog ka.
Ay, oo.
Yan, shoutout kay Bay Lulay. Ito nga pala yung ano, maghahabong ng Joam Tres. Ang habongero, hindi babaero.
Habongero. Hindi babaero. Nadala na nga.
Ayan na, ayan na, ayan na, nadala na. Ayun, ang pangalawang, ay, nakabit. Yun.
Hindi ko pala maalam.
Yan, ayusin guys, bali yan ng pakoy.
Eh, tulak dito.
At ito na yung pangatlo. Tapos na yung pangalawang rolyo. Ay! Ay! Ayan o. Pangatlong rolyo. Ba, malalim-lalim dito ah. Di kagaya guys doon sa Bahura, nakakadalawa. Dalawa at kalahating rolyo lang kami.
Eh, pumunta na kayo dito.
Punta na fifteen one two four po ito.
Oo, oh, na makapagmulta na kayo.
Pinagbuntukan namin. Yan, shoutout nga pala sa mga area sa iba namin buya. At uh, sa namimiwas na private. Yan, huwag lang daw po kayong pahuhuli kay Scorpion. At sigurado. Pag napicturean nyo, may multa.
Sipid lahat, lahat ang isda, pati kuha nila.
Kiss ka lahat.
Iska.
O yun, pangatlong ano na, pangatlong rolyo na.
Piska lahat ang isda nila,
Ito, pangatlo.
Ang isang rolyo ay six hundred sixty meters.
pati mga asawa-asawa.
Ewan kung ilan sa tipa yun.
Kulang four hundred.
Diba?
Oo.
Ayan, o, ganyan lang pag ano, pag ano na ano, lubid. Babantayan lang para huwag magulo.
Yan, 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 na naman, yan na naman.
Ay, putang ina.
Woo! Pira sabit, pira sabit. Hop, huwag mo na ilaw, mga dali ilaw. Yan, yan, yan. Ah, ito. Tapos na pangatlo, tatlong rolyo na. At pangapat na ang kasunod.
Lagi nagugulo sa bandang huli ano. Ayan guys, pangapat na ang ilaw, delikado. Wow.
Ito nga dapat abante yan ng
Dapat talaga sa dati lang sa ano.
Para dito ako ano.
Okay, kahit dito lang sa dati, dito, dito lang natin ginagawa. Oh. Sa boom.
Ay, mo pagbuot kayo ka bro.
Kahit mataas.
Ya.
Yan guys, pangapat.
Gulo ito, gulo.
Ya, para tapat yan.
Sala itong dukot ito.
Yan, ganyan. Wala delikado.
I can manage.
Bakit pa kanan?
Everything is under control.
Shout out muna kay ano. Shout out muna.
Shout out sa mga hindi pa nakilala sa kita sa, sa mga makakakilala.
Sunod pantanda.
Yeah, no.
Shout out sa
Yung dating dating inaasawa.
uh, wala pa. Asawahin pa lang.
Ah, wala pa. <laughs> Uh, yari ka. Bababa.
Lubid, hawakan mo, lubid. Kaya hulog. Yan, yan. Yan.
Yan, patapos na ulit yung isa. Bali, pangapat po yan.
Ano ay, baka na na.
Baka baliktad ano?
Nakasabi kay may libro na yan.
Baliktad.
Seminar ka doon sa bahay. Ah, dumukot na yun, pero taas. Basta makita, lagi pag pag nasa ibabaw ng dulo, yun na lang din.
Hindi, sinusunod yung tanda eh. Hindi kita lubid na sundin yung
Basta dulo, makuha lang dulo.
Eh, basta mga dulo, dulo.
<laughs>
Ako sa pabrika ng lubid eh.
Ilang taon?
Eh, nagkamali lang ako doon kaya ako natanggal eh.
Ay, kung di ka nagkamali.
Ay, naroon pa rin ako hanggang ngayon. Hindi, hindi ako nagdagat.
Hindi ka nagdadagat sana, ano. Ah, malalim-lalim ito. At bali, matatapos na yung pangapat. Siyempre, anong, anong sunod sa pangapat?
lima.
Panglima.
Sampu. Hunghang. Lubid, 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 hawakan mo, kay mahulog.
Baliktad niya na sila. Dandan, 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 dandan. Yan. Mukhang hindi magugulo ito. Ayos to, hindi magugulo.
Lubid lang ang hawakan.
Basta alalay.
Baliktad niya eh. May pakontra.
Baka na kaya kay kay
Oo na! Sabi sinasabi!
<laughs> Eh, guys, masilo kayong dalawa diyan. Masilo kayong dalawa diyan. Ayos man oh. Di ba nagulo?
Tiyo, nagulo ba kayan?
Ay, basta alalaya maigi.
Yeah.
Ah, dati ako nagtrabaho. Sinasabi ko sa inyo, nagtrabaho ako sa pabrika dito. Ay, hindi maniwala.
Ayan, pang, panglima na. Nakabukas na isa.
Aba, hindi padala. Lapit ko ng dito niyan.
Ayan, di yata baliktad tong isa na to.
Hindi yan, hindi.
Hindi oh, tama yung ano niya oh.
Basta ako magtrabaho, hindi yan.
Ano?
<laughs> Ayan, ayos itong isa na to.
Sayaw na.
Alalay talaga para.
Boom tralalalala. <coughs> Oh, budigiro! Pa! Ano na yung budigiro yan diyan? Pasyente na naman!
Ganyan lang ang paghawak ko.
Ano pag-hawak? Ganda naman ang hawak ko. Dalawahin mo, mahaba ay.
Ganyan lang.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Ari man dalawahin mo, ganyan lang.
Yo!
Ganyan lang ang paghawak, pag alalay ba?
Yun!
Banana cutter!
Pag, pag, madala, pag madala ako dayon.
<laughs> Pag nadalad ako na.
Baday doon, naras kwinting.
<laughs> Baka maanders yun, ano?
Ilang araw? Ilang oras?
Wala nung nawalan.
Mula na nawala na.
two hundred, ano na? two hundred.
Kutsilyo!
Di pa na. Ang lalim.
Tara, tara, kutsilyo.
Dali mo dito, yung matalas!
Ang lalim na.
Tawag ka mo, kung na magdugsong dito.
Hindi pa sumayad.
Oh, Elvis!
Loy!
Apa!
Mag-alalay di ko ano? Ah, wala na.
Ubus natin to!
Wala na, wala na.
Ubus natin!
Ayan guys. Bali dun sa panglima. Sumayad na.
Oo.
Baka natanggal yung gulo.
Ayan o.
Pigilin mo na yan! Hindi ka pala maalam diyan, ay umalis ka diyan!
Lima sa six hundred sixty meters.
Ayun, ah. Uh, ay, ayun, lima, ano, limang rolyo. Ah, sa bawat rolyo ay ano, ah, four hundred di pa times five, mga two hundred di pa.
two hundred di pa. Times five.
Ayun.
four hundred.
Ah, four hundred. Mamaya kwentahin natin.
Dalawang libo. Lima, dalawang libo.
Ayan.
two thousand.
Yung ano. two thousand di pa.
Oo. two thousand.
two thousand di pa. Agoy.
Ano sa ano sa English ang di pa?
Lalim. Ha?
Ano sa English ang di pa? In English natin yung two thousand, yung di pa hindi eh.
Yan guys, pa-comment naman po kung nakakalam, nakakalam na English sa dipa. Yan. Comment below.
Centimeter.
Ano English sa dipa?
Dupa.
Dupa. <laughs> Kailan na gano'n English sa dipa?
Ah. Anong tawag ba sa
Yan guys, wala nakakaalam. Paki-comment na lang po sa comment section.
Nakakalam. Ay, Tagalogin mo yung dalawang libo. In English yung dalawang two thousand ay. Tapos yung di pa, Tagalog.
Ayan, nagagalit si Bugart. Kailangan daw English din.
Ah, ah, ah,
O ayun mga ano, mga na sumayad na yung lubid. Ang lalim niya ay
dito.
Sumayad yung bato.
Ah.
ah, limang rolyo sa ano, apat na raang di pa.
Oh.
Ayan guys, at bali okay na.
Hindi yan.
Ano kaya yung bato?
Bali, ano siya?
Ah, ubusin na lahat yan.
Uh, dalawang
Ubusin bali uh, lima. Ubusin namin yung lima rolyo.
Hindi ay.
Ah, dito. Ubusin lang daw ito, yot. Oh. Ay, meron pa pa ganyan?
Ayun o!
At ang sunod na may uhulog naman namin ay yung ano, itong habong, saka itong sentruan, itong
Nilalapit ang mo dyan.
Taki na namang gamit ah.
anong gamit yan?
Wala rin kayo kutsilyo. Nasa paa na rin yung may kutsilyo.
Kaya nga eh.
Apakan na yun, warak walang ba? Ba?
Parang <laughs> parang yan yung center weight niya.
Warak paa.
At ibubuntog na. Tatalian muna dito sa
Ay, magkaroon ng lamat yung bunga.
ayun.
Huh.
<laughs>
Okay.
Tali!
Dali mo yun sa harap.
Pamilya yun eh.
Sino isa mayari?
Kopya.
Ah.
May karis. Yung kay Mikmik.
Isang kulay.
I S.
Ah, yun pala naman.
Isa may-ari. Ang tinatanong ko kung anong English di pa.
Yan guys, wala makasagot.
Eh, pag-aralan niyo. Eh, Google niyo sa YouTube. O sa kuan, Google niyo.
Ang English, di ba?
Ang meters, hindi man din pa yun.
Ay. Ay, hindi rin metro yun ay.
Metro yun ay.
Ah, Budigiro! Abay, nagtago ka lang!
La. <laughs>
Tali mo na doon.
Alam mo muna.
Yan, tinali na. Tinali na.
Eh.
Ano pa?
Ba?
Para walang kawala.
Ano na?
Sumag barko, sumag barko.
Sumag sa barko. Huwag, mahirap yun.
Kusay, barko.
Sumag sa barko. Mahirap yung sumag sa barko.
Shoutout muna kay Dodong po. Shoutout nga pala sa mag-ina niya na
Sila lang nag-aral sa N Q ng Seaman, yan ang tagaturo ng sumag.
instructor ano.
Ay, yung instructor ha.
Shoutout nga pala sa Taiwang mag-ina. Dodong diyan sa Bakat. Kain kayo.
Pagulo na ito.
Marami.
Okay. Putang na.
Talaga pa, di maganda ang yan, Dodong ano. Para pag lumaki, sabay-sabay ano.
Ay.
Siguro may chicks doon, kaya lagi pa na hindi yan tayo.
Sino?
Lagyan doon, may chicks siguro doon.
Wala chicks doon.
Napunta sino doon?
Wala.
Wala, wala chicks doon.
Wala.
Ay, ikaw lang pala pinapasala doon.
Pasya lang siya sa akin. Gagala.
Wala na pinupunta yung asawa ni Beruti.
Na, ayos na ito.
Ayan, uwi.
Yan, ihulog na yung bato. No.
Yun.
Ah.
Ano, may daraw na agad.
Masayat.
<laughs> Kala ko may daraw na agad. Ito guys, bali ito yung palugayaw, yung clearance niya. Ubusin yun. Bali isang rolyo pa. Dati yung dalawang rolyo. Isang na yun. Ayun, bali ang palugayaw namin, isang rolyo mahigit. Yung kanyang clearance para hindi gaano malastra agad.
Para hindi ka organo ang buya. Ang alam ko hindi sa clearance ay Tagalog sa clearance, agwat.
Sa dalawang rolyo.
Tutulog ako kanina, sila na sila
Agwat.
Agwat.
yan.
Hindi pa daw.
Ay palugayaw. Ah, ano?
Dito, tawag natin yun dito sa Taksay.
Pensyon, ah.
Palugayaw.
Alawan, wala alawan.
Palawan. Clearance.
Elvis, bigyan ng kanin sa taas.
Clearance guys, sa tawag sa amin yan, clearance.
Yeah.
Tama ko pa lang yan.
Tapos nang ihulog yung palugayaw mga katropa. At bali ito, tatalian na ulit itong center weight. Bali ito yung tatalian na ng habong. Ayan. Bali isang rolyo mahigit yung aming ano, allowance.
Bakit ba doon?
Sa isa. Yan, at si siya lang niya po natin yung ating kanyang kanyang na bahay. Nakikita nyo yung mga ibang video rito na hindi ko nabibideo sa Kuya.
Ay, hindi pa pala nakarating si ano, kuya doon sa bahay. Ah, makakarating ka na kung pasyal ka ron.
Yung ating mga subscriber dyan, yung pumasyal sa bahay ni Kuya Lino. Sa munting bahay. Pag ganitong bagong tuga namin, ang habong na nilalagay namin ay marami. Bali lang ang habong ito Kuya Lino. Apat.
Lagi daw.
May tape ano, para hindi magulo.
Yan sa mga hindi marunong magsumag, yan, papakita ko sa inyo para matuto.
Punta lang kayo kung gusto niyo matuto, punta lang kayo kay Kakwentuhan.
Kay kakwentuhan.
Oh.
Tumagi ko pati mga ilong.
<laughs> At yung mga hindi marunong man-chicks, yan, punta lang kayo dito.
Ah, dito kayo pumunta sa akin.
Yan.
Nang mapalo din kayo ng asawa ninyo.
<laughs> At kung gusto niyo naman um, makagawa ng maraming anak, punta kay Dudong, ayan.
Yeah, doon kayo, doon kayo ha.
Paturo kayo dyan.
Taon, taon, taon yan. <laughs>
Taon-taon yan.
Kung gusto nyo po ng tahimik na buhay, huwag niyo sundin yung sasabi nila.
<laughs>
Eh.
Na.
Eh, tayo.
At ito naman yung dubulan. Ang susunod na ano. Ito. Dubulan.
Yeah.
Bale, yung dubulan na isang rolyo din yan, ano? Isang rolyo. Kaya kaya sinabing dubulan, bale pinagdoble. Yung lubid.
Hindi dubulan, double.
Dubulan pala.
Double, hindi dubulan.
Dubulan. Eh, apat na yun, pag dubulan ano?
Correction overall.
Apat na yun, pag dubulan, kailangan dubulan pala.
<laughs> Kaya ah, yun.
Oh. Aba.
Ay, hindi pa ng pangalan na, bulan.
Hindi wala nga yan.
Tripulan.
Pag hindi pa natin kayo bulan.
<laughs>
Hindi nalulubi.
Di ba? Propulan. Oh, ali. Ay, dugo. Ano, pati ba naman di may pigsa ka? Sa daliri.
Oh, sugat, sugat yun sa
Akala ko may pigsa ka na sa daliri.
Ilagan nga eh.
Yan na, bali tinali na ni Dudong yung dito kay Kuya Biting.
Yun, nasa ring hari.
Yan pa isa. Ilalim yan ano.
Ay, bye bye bye.
At ito sa ring ang tali ng isa. Ring at saka sa Kuya. Pinatali niya ako sa ring. Ha?
Sumabit oh. Sa ilalim pa na yan.
Siya talaga eh.
Oh, may kumari ano.
Abong number one.
Oh, yung ano luma.
Tagali na yan doon, tagali sa unan.
Whoop! What's up? Yan, shoutout nga pala sa mga basher dyan. Di po kami tatapon ng basura dito. Yan po yung bahay, bahay ng ano, mga isda. Para mag-ipon sila dyan.
Sige, sige, area. Area ko.
Anggong, yun na, ilalim.
Yan mo na, yan mo na dong. Ilalim, tatakot na yun eh. Yan, yan mo na dong, ito mo na dong, ito dong. Yan. Kasunod ay.
Yung isa, hindi na kaya kita yan. Guys, bali limang grupo pala ito, hindi apat, lima. At ito yung palutang na namin.
Ayun, makahulog na yung ano.
Ito yung pinakapalatandaan namin para madali namin makita.
Mga ano, palutang.
Ah, ah,
Sige nga, taka, taka. Ako pala ito yung pila. Kita tari.
Ay, hulog na yung kuya.
May isang buya na uli kami naibuntog. At sana maraming dumaraw na isda rito, tulingan at galunggong. Ayan, ang ganyan lang mga tropa. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakarating dito sa video na to. At bali sa buya lang nadala namin dahil wala pang bato na at saka palutang na magagawa dun sa ano sa Dinahican. Ayan. Thank you po. Thank you for watching sa lahat na nanonood.